So, ayan guys, gagawa po tayo ng palabok sauce natin guys. So, ayan, ginisa ko muna yung onion tsaka garlic. At susunod ko po yung ating giniling guys. Ayan, pork giniling. Ayan guys. Damihan ko na lang ng pork kasi special palabok ito. Ayan po. Ayan guys. Gisa natin yung pork until maluto siya guys. Siyempre, timplahan natin ng salt and pepper ang ating ground pork. Lagyan natin ng salt and pepper. Mix-mix lang po natin hanggang maluto yung ating pork. Okay, so lutuin muna natin yung pork, tsaka natin ihalo yung palabok sauce natin guys. Yan guys. Luto ng ating ground pork. At may lasa na rin siya kasi nilagyan ko ng salt and pepper. Lagyan natin yung ating fresh shrimp. Ayan. Lagyan natin shrimp. Special ng ating palabok. Yan, mix-mix mo lang dyan. Hanggang maluto yung shrimp natin. Maging orange siya. Takpan natin ulit at balikan mamaya.
So, ayan guys. Luto na rin natin shrimp at ilagay na po natin yung palabok sauce natin guys. Ito masarap to guys. Palabok sauce natin guys. Ayan yung palabok sauce natin guys. Daming sahog. Okay. At mix-mix lang natin. Mix natin yung ating sahog-sahog. So, pakuluin muna natin siya guys. Okay. Takpan natin at balikan mamaya. So, ano yan? Ayan. Ito na yung sauce natin guys. So, tikman natin kung okay na ba yung lasa. Kung pwedeng dagdagan ng sabaw para maging juicy yung ating palabok. Lagyan natin ng konting asin. Asin guys. Ayun. Konting asin. Black pepper. Ayan. Okay. At tikman natin ulit. So guys, ating pancit palabok guys. Oh. Sarap yan guys. Yan. Okay na yan. Sarap na yan. Yung ating palabok ay may halong kalamansi na yan. Simutin natin yung sauce. Sayang. Tapos na yan guys. So ready na yung ating palabok sauce. Okay, so mamaya natin ihalo sa pansit para mainit pa pagdala sa venue. Ayan po ang ating pancit palabok guys. Hindi ko na na-video kung paano ko siya binuhusan ng palabok sauce po. Yan po yung ating palabok guys.